Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Traslacion 2025, halos 14 na oras nang umuusad. Ilang deboto ng Poong Jesus Nazareno nanggaling pa sa malalayong probinsya. Suspected ammunition na ginagamit umano bilang anting-anting kabilang sa mga nakumpiska sa ilang deboto sa Quiapo Church. Vic Sotto, kinasuhan ang direktor na si Darryl Yap. Korte, pinagbawalan na ang pagpapalabas ng promo materials at trailers ng kontrobersyal na pelikula ni Yap. At Brigada News FM Manila at One Tahanan, nagpaabot ng merienda sa ilang deboto ng Poong Jesus Nazareno.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita.
Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Huwebes, Enero 9, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Mga kabrigada, halos 14 na oras na pong umuusad ang traslasyon o kapistahan ng Poong Jesus Nazareno ngayong araw. Alas 4:41 ng madaling araw nang magsimula ang taunang traslasyon na dinaluhan ng milyong-milyong deboto. Hindi naman naiwasan ng tulakan at balyahan dahil sa mga nagpupumilit na makasampa sa andas ng Poong Jesus Nazareno. Samantala, inaabangan din ng mga mananampalataya ang isa sa mga highlight ng traslasyon, ang tradisyonal na dungaw. Ang kabuang detalye, ihahatid ni Brigada Haji Kaamiño. Brigada Haji, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Magandang gabi, Brigada Ley. Ilang minuto pa lamang ang nakakalipas mula nang simulan itong tradisyonal na dungaw. Ito yung pagdungaw ng mahal na Birhen na Nuestra Señora del Carmen de San Sebastian sa mahal na Poong Jesus Nazareno. Ito ay ginagawa taon-taon kung saan mistulang nagiging recreation ito ng pagtatagpo ng mahal na ina at ng kanyang anak sa paanan ng krus. Pero ang paliwanag dito, Brigada Ley, sinasabing ito ay pagbibigay ng mataas na parangal sa isang patron. At kanina nakakabilib yung mga deboto, no, ng Poong Jesus Nazareno. In fact, nakakapangilabot itong tagpong ito sa bahagi ng Plaza del Carmen at maging ako, hindi ko na rin napigilan na maging emosyonal kani-kanina lamang habang umaawit, nanahimik sumandali ang mga deboto para magbigay ng parangal at saksihan yung pagdungaw ng mahal na Birhen del Carmen sa Poong Jesus Nazareno. Habang sumisigaw ng Viva kanina ang mga deboto at nang sila pakiusapan na manahimik sandali at itaas ang kanilang mga kamay, ginawa talaga, no, ng mga deboto. Kaya ito'y isang napakagandang highlight ng traslasyon taon-taon, Brigada Ley. 5:58 ng hapon nang isagawa itong tradisyonal na dungaw. At bago ito, 5:47 pa lamang actually, no, ng hapon nang dumating sa may bahagi ng San Sebastian Church itong Poong Jesus Nazareno. Pero 7 minuto pa'y nakalipas nang makalapit ito ng tuluyan sa mahal na Birhen del Carmen para nga sa pagdaraos ng tradisyonal na dungaw. Sa datos mula sa lokal na pamahalaan, Brigada Ley, ng lungsod ng Maynila, ay umabot sa 2.2 million ang bilang ng mga deboto na nakiisa sa traslasyon. Yan ay datos kaninang alas 2 pa ng hapon. Ayon sa tagapagsalita ng city government na si Attorney Princess Abante, kung titingnan daw, medyo mabilis yung usad ng andas ngayong taon kumpara noong 2024, bagamat mahirap ang makumpirma. Lalo't mag-aalas 6 na nga ng gabi na makarating dito sa San Sebastian Church. Ngayon, pagkatapos dito sa San Sebastian Church, Brigada Ley, ay didiretso na ng Bilibid Viejo ang andas patungo ng Gonzalo Puyat at susundan niya ng JP de Guzman, Hidalgo Street, Quezon Boulevard, Palanca Street hanggang sa ilalim ng Quezon Bridge at tsaka naman didiretso ng Villalobos at hanggang sa makarating ng Plaza Miranda. Kanina marami ko nakitang inilagay sa stretcher, Brigada Ley. Pero ang maganda kasi dito, bagamat may mga nahimatay, no, na mga deboto, very unfortunate, pero binibigyan talaga sila ng espasyo para sila ay mabigyan ng breathing space, ika nga, at malapatan ng paunang lunas ng mga medic. Kung tatandaan natin, alas 6:06 na ngayon, 7:44 ng gabi last year yung Traslacion 2024. Pero ngayon, hindi natin tiyak kung malalampasan ba yung 7:44 p.m. na yon o halos 15 oras, Brigada Ley. So ulitin ko lang, nangyari na yung tradisyonal na dungaw, lahat ay sumandaling nanahimik, nanalangin, sinaksihan ang pagdungaw ng mahal na Birhen del Carmen sa Poong Jesus Nazareno, Brigada Ley.
Ayun, sige. Maraming salamat, Brigada Haji Kaamiño.
Maraming salamat. Yan naman ang latest in the heart of changing lives. Ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, sa pagdaan ng panahon, may mga nagbago sa traslasyon ng imahe ng Poong Jesus Nazareno. Pero ang nananatili, ang sidhi ng debosyon ng mga mananampalataya. Kagabi pa lamang, nasa Quirino Grandstand na ang mga nais makiisa sa traslasyon. Kahit pagod at walang tulog, excited sila at kitang-kita ang pagnanais na makalapit sa andas ng Poong Jesus Nazareno. Yan ang balitang hatid ni Brigada JIGO Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bata nagdedebosyon ay pagpalain nawa ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Humayo tayo
Pagpatak ng 4:40 kaninang madaling araw, tapos na ang panalangin sa Bukang Liwayway.
sa Diyos.
Viva Señor Jesus Nazareno! Viva Señor Jesus Nazareno!
Viva!
Viva Señor Jesus Nazareno!
Hudyat na ito ng pagsisimula ng traslasyon. Nagpalakpakan at naghiyawan ang maraming deboto, tila hindi alintana ang pagod at puyat. Isa na nga rito ang grupo ni Christina na mula pa sa Tanay Rizal. Alas 7 pa lang kagabi, nagtungo na sila sa Quirino Grandstand para makibahagi sa traslasyon. 13 taon na raw siyang deboto ng Poong Jesus Nazareno dahil ito raw ang nagbigay sa kanya ng napakagandang regalo.
Wala po nung 11 years, doon po ako nagkaroon ng anak. Dahil po sa kanya, biniyayaan po ako ng anak.
First time niyang sumama sa traslasyon at handa siya sa anumang pagsubok na susuungin sa prosesyon.
Tiwala lang po sa kanya.
Kagaya ni Christina, marami rin sa mga deboto ang naghintay ng mahabang oras. Kitang-kita sa mga deboto ang kanilang pamamanata sa poon lalo na na magsimula ang traslasyon. Ilang minuto pa lang nakakausad ang andas, dinagsa na ito ng mga debotong gustong makalapit sa poon. Sa ngalan ng debosyon, sa pinaniniwalaang milagrosong poon, hindi ininda ng mga deboto ang balyahan na tulakan.
Pasado alas 5 na ng umaga nang makalayo sa Quirino Grandstand ang andas ng Poong Jesus Nazareno. Gayunman, marami pa rin deboto ang nanatili dito. Tuloy pa rin kasi ang naging pahalik sa replika ng Jesus Nazareno at marami pang deboto ang nagnais na makapagpunas at maipabatid ang panalangin at pasasalamat sa poon. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, matapos naman Poong Nazareno pabalik sa Quiapo Church, ilang deboto naman ang inantabayanan agad ang pagdaan nito sa bahagi po ng Ayala Bridge. Para sa kabuuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mga alas 4:30 pa lang ng umaga kanina ay marami nang mahagilap sa daan na deboto ng mahal na Poong Itim na Nazareno na papunta sa mga ruta na dadaanan ng andas. Pagdating naman ng Arlegui Street, maliban sa mas maraming bilang ng mga deboto, ay tumambad din dito ang iba't ibang laki ng imahe ng Nazareno at kasama na nga rito ang imaheng pinangangalagaan ng grupo ni na Tatay Roberto at maging ang disenyo ng tricycle na ito.
Itong design dito sa ano natin, no, sa tricycle, sino po yung nakaisip?
Sino ba nakaisip na si Tito Noy? Tito Noy po namin, yung tiyuhin po namin. Lang din po yung Nazareno na nilalagay niya po taon-taon. Dalawa lang din po.
Yung dalawa po na yan, sobrang tagal na po kay Tiyo.
Matagal na po. Almost ilang years na yan? 20? 20?
20 years.
Tagal na rin po. 20 plus. Yung ganun din po katagal yung Nazareno po namin.
Samantala, pagdating ng mga bandang alas 9, dito na nagsimulang magkumpulan at mas kumapal ang bilang ng mga tao na nagsisiabang sa andas ni Nazareno sa parte ng Ayala Bridge. Ngunit sa kabila nga ng masikip at mahabang lakarin ay hindi ito inalintana ng ilan. Partikular na ng senior citizen na si Nanay Milagros na dekada na raw deboto ng poon.
Nawala na ko ng pag-asa. Sabi ko, tatry ako, magsisimba ako sa Quiapo. Nagpasyam ako. Hindi ko pa natapos yung siyam. Awa naman ng Diyos. Ibinigay sa akin yung hinihiling ko na dalawang bata na lalaki. Ibinigay niya agad-agad. Kaya ako naniniwala na ako kay Poong Nazareno.
Pero maliban sa ilang mga deboto na dekada nang isinasagawa ito, ay may ilan namang bata ang present dito. Kabilang na si Daphne na 10 taong gulang.
Daphne, kamusta naman? Pang ilang beses mo na to na sumama ka sa traslasyon?
Pangatlo nga.
Pangatlong beses na. Ilang taon ka na ngayon?
10 po.
10, so 7 years old, sinasama ka na. So far, kamusta naman yung experience?
Masaya po.
Ngunit sa kasagsagan nga ng siksikan na isa si Jem sa mga naidala sa medical station.
Natuklap po yung sugat.
Bakit, kuya?
Naapakan po.
Na?
Naapakan.
Naapakan. Saan banda naapakan, kuya?
Sa Finance Road po.
Pero sa kabila nito, ayon kay Jem ay hindi titigil ang pananampalataya niya sa Diyos katulad na nga lang ng ilang deboto na patuloy na nananalig na papakinggan ng Panginoong Diyos ang kanilang mga panalangin. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, taon-taon ay milyong-milyong mga deboto ang dumadalo sa traslasyon ng Poong Jesus Nazareno para sa iba't ibang panalangin at panata. Ang ilan pa sa kanila nanggaling sa malalayong probinsya tulad ng mga nakausap ni Brigada Maricar Sargan. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Baon ang iba't ibang panata, matiyaga muling pumila at nakipagsiksikan ang mga deboto ng Poong Jesus Nazareno para sa traslasyon ngayong taon. Ang ilan sa mga deboto nanggaling pa sa malalayong probinsya, tulad ni Red na bumiyahe pa mula Iloilo kahapon at babalik rin agad pagkatapos ng traslasyon. Naging deboto si Red nito lang pandemic matapos raw sagutin ng Poong Jesus Nazareno ang kanyang panalangin. Ngayong taon, bit-bit ulit niya ang panibagong hiling para naman sa kanyang kapatid na may cancer.
Una siguro, nang hiling ko talaga kay Nazareno na, kasi pandemic yun, walang-wala. Bigyan nila ako, uwi ako ng province, bibigyan niya lang ako ng hanap buhay. So dahil sa hairstylist din ako, meron akong konting ipon, nagsimula ako ng konting salon doon, binigyan niya naman. So, okay na yon. Yung pangalawang hiling ko sa kanya is yung kapatid ko na may cancer. Yun ang binabalik-balik ko.
Habang ang ibang deboto, hindi nagpaawat kahit may iniindang karamdaman, mapasalamatan lang ang poon sa mga natupad nilang panalangin.
Yung ano, makalakad ako uli-uli ako. Ngayon hindi na ako nakakalakad eh. Nakalakad ako. Sabi nga nila, joke lang daw yan. Sabi ko, kahit ano pa siya, basta't nananalig ako sa kanya.
Tila answered prayer naman daw agad kay Nanay Nati na makausap siya ng ating team dahil ito raw ang hiniling niya sa Nazareno na may makapansin sa kanyang ginagawang pagpapanata.
In-expect ko to.
Na baka ako may makapansin din sa akin, katulad dito, na-interview ako, di po ba? Parang inisip ko po ito. Sana ako.
Ipinanalangin niyo po ba yun kay Poong Nazareno?
Oo.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa kabila naman po ng paulit-ulit na paalala ng mga otoridad na sa mga ipinagbabawal ngayong pista ng Itim na Nazareno, marami pa rin ang bagay na nakumpiska katulad po ng lighter at patalim. Mayroon ding nakumpiskang suspected na mga ammunition sa bala na ginagamit umano bilang anting-anting. May report si Brigada Kath Austria. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa kabila ng paulit-ulit na paalala ng mga otoridad, marami pa ring mga ipinagbabawal na bagay ang nakumpiska sa ilang deboto papasok ng simbahan ng Quiapo. Ito'y matapos ma-detect sa dalawang scanner na ipinosesyon ng Office for Transportation Security. Pinakamarami sa mga nakumpiska ang lighter, meron ding kutsilyo, cutter at ilang suspected ammunitions o bala.
More or less po nasa 500 plus na po yung pinakamarami po kasi natin na nakumpiska is mostly lighters po. And then meron po tayong mga sharp points and sharp objects po. Tapos may mga ammunitions din po tayo which is properly turnover naman po yun sa ating mga kapulisan.
Ayon kay Javellonar, ang mga nakumpiskang bala ay ginagamit umano bilang anting-anting.
Suspected ammunitions naman is gamit nila for anting-anting. Yun lang naman po.
Samantala, may ilan namang nakiusap na babalikan ang kanilang nakumpiskang gamit. Katulad na lamang ng isang ito na hindi na raw napansin na nasa loob ng kanyang bag ang isang folding knife.
Nakaligtaan ko.
Pero alam niyo na bawal.
Oo, pero hindi ko na makukuha ko yung bag na to na may laman.
Nauna nang nagpaalala ang Philippine National Police na ipinagbabawal ang pagdadala ng anumang uri ng matutulis na bagay at flammable materials bilang seguridad sa pista ng Itim na Nazareno ngayong araw. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nagbigay naman po ng suporta si Senador Christopher Bong Go sa Capiz Gymnasium Club at Mamba XP Organization Inc. sa kanilang implementasyon ng iba't ibang grassroots sports program sa bansa. Paniniwala kasi ni Go na ang grassroots programs ang lifeblood ng sports development. Kaugnay niyan, sinusulong din ng mambabatas ang pagbibigay po ng oportunidad sa mga kabataang Pilipino para maabot ng mga ito ang kanilang mga pangarap.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, maagang naghanda at nagpunta sa parte ng Castle Street sa Quiapo, Manila ang Brigada Manila Team para makiisa sa pagdiriwang ng kapistahan ng mahal na Poong Nazareno. Sa nasabing lugar ay nagpaabot ng merienda ang team sa tulong ng One Tahanan para sa iilang deboto na kahapon pa lang ay nasa naturang lugar na. Kasunod nito, nagpaabot ng pasasalamat ang ilang deboto sa brigada at maging sa One Tahanan dahil kahit papaano ay nakatulong umano ito sa pagraos sa kanila sa araw, lalo na't noong gabi pa sila nandito. Kwento ng ilan sa mga ito, taunan at naging tradisyon na nila ang pamamanata sa itim na Nazareno dahil sila mismo ay nakaranas na ng mga milagro sa tulong nito. Samantala, patuloy namang umaasa ang ilan na magiging mapayapa ang traslasyon hanggang sa matapos ito ngayong araw. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.